Hello mga B!
Agaw.
Mahilig din ba kayong mambully ng kapatid? Umaga pa lang ay nakikipagtalo na sa akin ang aming bunso kung sino ang sasama kay ate para bumili ng uulamin. Since very patient at loving akong kapatid, ako na ang nagparaya. After a few minutes of motorcycle ride, narating na naming magkapatid ang talipapa. Bet daw ni mama ang magluto ng pakbet, kaya bibili kami ng mga gulay na hindi readily available sa kanilang bakuran. Dahil wala pa ako sa tamang ulirat dahil maaga pa masyado for my brain to function, hinayaan ko na lang si ate na gawin ang pamimili. Tumingin-tingin din kami sa kabilang stall ng kanilang paninda. Saktong may pakwan silang binebenta, kaya napabili din kami ng di oras. Bumili din si ate ng isang supot na munggo na uulamin namin bukas. Medyo pikon na sa akin si ate dito kasi siya pa talaga ang pinaghawak ko ng kamera. Pero it's either hahawakan niya yung kamera habang nakaangkas sa akin or maglalakad siyang pauwi. Noong pauwi na kami, mineryenda na namin ang baon kong chismis. Pagkadating sa bahay ay binasag trip ko na naman yung kwento ng bunso namin.
Ang dami man dyan.
Nya nga pa dayo na panan niyo. Nya nga building. Mall ba?
Mall man nga dakil.
Jai mismo nga.
Alabang ini. Muntinlupa.
Ano?
Pugpugtukan sa amela ti bagbag mga lugar mo puta gapu mela tahang kumuti ususton. Kasi nagpasay di niya.
Pagpabukawan.
Yun lang.